Kumusta mga kanegosyo? Alam nyo ba na pwede ka na palang kumita gamit ang Artificial Intelligence o A I? Tama ang narinig mo. Kung dati parang sa pelikula mo lang ito maririnig. Ngayon, kahit simpleng Pilipino, nasa abroad ka man o nandito sa Pilipinas, pwede mo nang gamitin ang Artificial Intelligence para kumita ng extra income. Ang tanong, paano? Paano nga ba ginagamit ng mga freelancers, content creators at online entrepreneurs ang A I para mas mabilis, mas madali at mas malaki ang kanilang kitain? Yan mismo ang pag-uusapan natin, kaya siguraduhin mong tapusin ang video na ito dahil bibigyan kita ng mga basic, practical, and proven ways kung paano kumikita gamit ang A I. Ako po si Royce and welcome sa Negosyo. Kung hilig mo mga ganitong uri ng videos, please hit the like button. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Bakit mo gagamitin ang A I to earn money? Well, kung may tools ka na pwedeng makatulong sa'yo para mas mapabilis ang trabaho, mas mapadali ang negosyo at mas mapalaki ang income mo, gagamitin mo ba ito? Ganito ang power ng artificial intelligence. A I saves you time. Instead na manual ang lahat ng trabaho mo, pwede mo nang gamitin ng A I para gumawa ng designs, magsulat ng content, gumawa ng social media post o kahit gumawa pa nga ng business plan. A I gives you new opportunities. Maraming O F W at Pinoy entrepreneurs ang kumikita ngayon sa freelancing, digital marketing at online business gamit ang A I tools. A I helps you work smarter, not harder. Habang lahat ay busy sa traditional way, ikaw naman naka-leverage ka na sa technology. Ibig sabihin, mas mabilis ang resulta at mas konti ang stress. Kaya naman kung gusto mo mag-level up sa income mo, huwag kang matakot na gamitin ang artificial intelligence. Gamitin mo siya as your partner para mag-open ng mga bagong sources of income. Number one, freelancing with A I. Kung marunong ka magsulat or gumawa ng designs or mag-edit ng videos, malaking tulong ang artificial intelligence para mas mapabilis yung trabaho mo. Halimbawa, kung writer ka, pwede mong gamitin ang A I tools para gumawa ng article draft, social media captions, or product description. Ikaw na lang ang mag-e-edit at magpapaganda. Kung designer ka, meron ding A I tools na gumagawa ng logo, poster or template na ikaw na lang ang magko-customize. Kung video editor ka naman, meron ding A I na pwedeng maglagay ng subtitles, mag-ayos ng audio or mag-cut ng clips automatically.
Ang advantage, mas marami kang matatanggap na projects kasi nga, mas mabilis kang matatapos. At syempre, mas maraming project equals mas malaking kita. Number two, content creation with A I. Alam naman natin na usong-uso ngayon ang YouTube, TikTok, or Facebook Reels. Pero the challenge is kailangan consistent ka sa pag-upload. Dito na papasok ang A I. Pwede kang gumawa ng mga A I-assisted script para sa mga YouTube videos mo. Pwede ka rin gumawa ng A I voiceover kung ayaw mong gamitin ang sarili mong boses. Or pwede kang mag-generate ng mga A I thumbnails or images para mas clickable ang mga i-upload mong videos. Imagine this, kung dati inaabot ka ng halos buong araw para gumawa ng isang script, ngayon, pwede mo nang gawin in less than an hour. Ang resulta, mas madali kang makakapag-upload regularly at mas lalaki ang views mo, mas lalaki rin ang kita sa mga ads and sponsorship. Number three, online business support with A I. Kung meron kang maliit na negosyo like online shop or food business, malaking tulong din ang artificial intelligence. Pwede mo itong gamitin sa paggawa ng product description, mas catchy at mas mabenta. Pwede din ito sa Facebook and Instagram ad copies, and pwede mo itong gawing pang-analyze ng customer feedback para alam mo kung ano yung mga produkto na mabenta at yung mga produkto na kailangan mong i-improve. Halimbawa, kung meron kang Shopee or Lazada shop, mas madali ka na makakagawa ng hundreds of product description gamit ang A I kaysa mano-mano mo itong gagawin. At kung marunong ka namang mag-market online, A I can literally help you sell more habang mas konti lang ang inilalabas mong effort. Number four, learning and upskilling with A I. Kung gusto mo mag-level up, gamitin mo ang artificial intelligence para matuto ng bagong skills na pwede mong pagkakitaan. For example, kung gusto mong matutong gumawa ng website, may A I na nagtuturo ng coding step by step. Kung gusto mo naman mag-aral ng digital marketing, A I can also generate strategies and tutorials. Kung gusto mo magtayo ng online business, merong artificial intelligence na pwedeng gumawa ng example ng business plan para sa'yo. The point is, A I makes learning faster. At kung mas mabilis kang matuto, mas mabilis ka ring makakapag-offer ng mga bagong services or makakapag-start ng bago mong negosyo. Kanegosyo, kung ikaw ay isang O F W, mas lalo itong advantage para sa'yo. Bakit? Dahil kahit nasa abroad ka, pwede kang mag-freelancing online gamit ang artificial intelligence.
Pwede kang gumawa ng side hustle sa content creation kahit free time lang. Pwede ka rin mag-set up ng online business sa Pilipinas habang ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Ibig sabihin, hindi mo kailangan maghintay na makauwi sa Pilipinas bago mag-start ng sideline. Kasi kahit nasa Middle East ka or Europe or Asia, basta mayroong internet, pwede kang kumita with the support of artificial intelligence. So ayun mga kanegosyo, ang apat na mga practical way para kumita gamit ang A I. One is freelancing para mas mabilis matapos ang mga project mo. Content creation para naman mas consistent at very engaging ang mga video uploads mo. Online business support para naman mas effective ang mga marketing at mga ads campaign mo para mas lumaki yung benta. Learning and upskilling para mas madali kang matuto ng mga bagong skills na pwede mong pagkakitaan in the future. Tandaan mo, hindi ka papalitan ng A I. Ang artificial intelligence ay isang very powerful tool, parang partner na tutulong sa'yo para mas mapadali ang trabaho mo at para mas lumaki ang kita mo. Think of it as your personal assistant. Think of it as your personal assistant. Pero ang tunay na puhunan pa rin dito is your creativity, yung diskarte mo at yung willingness mo na matuto. Kaya naman kung seryoso ka talaga at gusto mong kumita at mag-level up gamit ang technology, ngayon ang tamang panahon. Kung gusto mo pang mas maraming tips about investment, negosyo at A I opportunities para sa mga O F W at mga Pilipino, huwag mo kalimutang mag-subscribe at mag-comment ka na rin sa ibaba. I-comment mo kung saan ka nanonood ngayon. I-share mo na rin yung video natin dahil dito mga kabayan, tutulungan ka namin na palaguin hindi lamang yung pera mo, kundi pati yung skills at yung mindset mo sa buhay. Kaya naman mga kanegosyo, always remember to claim your way to success.